Nagain na inyo eh.
Hello po, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito po tayo, binubuksan po natin yung binili natin po na battery po ng Samsung Tab three L zero two. Yan po, nakabalot po. In order po natin sa Shopee. Yan po, balot na balot po, nakakarton pa. Yan po mga guys, tingnan po ninyo guys. Yan, pakikita ko po sa inyo dahil mag battery replacement po tayo sa ating tablet para magagamit po natin sa ating pag-upload ng ating mga video sa ating Facebook page natin na Ukhti of Din. Na sinusuportahan po ninyo guys, pinapanood ninyo po, nakikipag-engage po kayo, comment, like, share. So napakalaki po. Ayan po yun, nakikita niyo. Napakalaking halaga po yung guys, yung ginagawa ninyo guys. Ito guys, no, uh, aalisin natin guys, no, alisin natin yan dating battery niya guys. Yan po, yan, ayan, ayan po guys, no. Ayan, nakikita po ninyo guys, naalis na. Ayan, ganyan po, alisin mo na. Tapos nakabolt po yan guys, alisin natin yung mga bolt niya na maliliit. Yan, para po maalis siya agad. Yan. Okay guys, yan yung dati, ito yung bago guys. Yan yung dati, ito yung bago. Yan ang bago guys. Yan ang in-order natin guys, na ipapalit natin. Okay pa sa alright. So guys, tingnan niyo mabuti kung paano ko po ilagay ito. Paano ko po install ang battery na ito guys. Yan, dyan ko po in-order yan po. Yan, yan po guys, no, nakikita ninyo. Yan, yan guys ang cellophane niya guys. Tingnan po ninyong mabuti guys. Ayun, pinaslak kong mabuti guys sa kanyang lalagyan. So ganyan po dapat, no, ayusin po natin. Ayan guys. Yan, pantay natin guys, ay pantay natin mabuti. Pantay natin mabuti sa kanyang lalagyan. Then pagkatapos, pantay-pantayin po natin. Ah, pagkatapos ay ilagay na natin po ang kanyang pin. Yan po, yan. Yan po, kailangan po nakasentro po siya. Yan, yan po, yan. O, yan, may mga butas-butas dyan. O, yan. Diyan, yan po. Yan guys. Lalagay natin. Okay. Yan. Dapat naka-fix po yan guys. Ha? Fix natin ha. Yan, i-fix natin mabuti. Fix. Make sure guys na kaya kailangan po nakadikit ng mabuti yan para po ah, automatically automatically mag-on ang ating Samsung tablet. Ayan, nakikita nyo guys kung paano ko po i-fix. Naka-fix po yan siya.
Then guys, uh, ayan, plaster natin. Uh, kung saan siya nakalagay, dapat doon siya. Ayan, hindi na ma, ayan, pantay-pantay natin. Pantay-pantay natin guys. Okay, nakikita nyo guys, ganyan, ganyan ko pinapantay. Yan, check mabuti. Uh, kung uh, sa kabila, tingnan natin sa kabila. Ah, ayan, ayan, ayan guys, to tingnan nyo. Oh, tingnan natin sa kabila. Hindi siya lalagpas. Okay, okay pa sa alright na. Ayan. Oh, nang hindi masyado sa matanggal. Kahit na po na i-fix na i-lock po na natin, lalagyan natin ng bolt guys. So hindi siya basta-basta uh, hindi siya basta-basta masisira yung battery natin. Ah, okay, silip-silipin natin guys, no, kung walang, ayan. Okay, okay na lahat. So itatry muna natin guys, no, i-on kung okay ba. Kukuha na ba guys? Gumagana na ba? Mm, sandali lang guys, sandali lang. Okay, nakikita niyo yan sign. Okay, yan. Samsung Tab three, Galaxy Tab three pala. Samsung Galaxy Tab three. Okay guys, no? Thank you, thank you so much, no, sa inyong uh, suporta. Thank you for watching. Thank you very much.